Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Happy Sunday dito po sa Pilipinas, no? So, welcome po kayo sa channel ko. At kung gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Subscribe pala. Ito naman pong kaibigan si Jake. Bumabati po na magandang araw kung saan man kayo ng panig ng mundo, mga kabayan. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, Attorney Harry Roque pwedeng maaresto anytime, no? Kung saan man siya magtatago dito sa mundo. Paano natin, very interesting topic to talk with, no? So, alam po natin, no, na mga 2 days or 3 days ago, ang isang korte sa Pampanga ay nagpalabas na po ng warrant of arrest kay Attorney Harry Roque, Cassandra Ong at mga 45 na mga tao sa kanilang kasong human trafficking regarding po ito sa POGO, no? So, sa ngayon, na-identify natin, nagba-vlog si Harry Roque doon sa Netherlands. Parang wala lang may nangyari daw. According sa kanya, gagawin niya daw ang lahat, legal terms, para hindi po siya maaresto doon. Okay, at humingi po siya ng, apply po siya ng asylum doon sa the Netherlands. Diyan po nagkamali si Attorney Harry Roque. Mag-apply ka po sa Netherlands for asylum, ang Netherlands po ay titiyakin kung valid po ang kanyang reason. Ang kanyang reason na ibinahagi ay political persecution ng current administrasyon ng mahal nating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. May kababayan na tayo doon na just in case mag-file na po ng formal asylum application si Attorney Harry Roque, sila po magpapadala po ng petition letter. Doon sa petition letter, nakalahad lahat ang mga reason bakit hindi dapat pag-aprobahan ang asylum application ni Attorney Harry Roque kasi fugitive po siya dito sa Pilipinas. May kaso po siya. Isa po siyang kriminal, isa po siyang wanted. So doon mabulaga si Attorney Harry Roque. Now, sa ating video, nasabi ko na pwede pong mahuli kahit saan man po panig ng mundo si Attorney Harry Roque. Paano po? Importante lang po mag-coordinate ang Philippine government sa bansa. Humingi po sila ng police assistance and then magbigay lang po sila ng kaukulang papeles, ebidensya na humingi sila ng tulong na arestuhin si Attorney Harry Roque kasi po isa po siyang kriminal fugitive sa ating bayan. So ibig sabihin, kahit walang tulong ng Intercom, pwede po siyang mahuli doon.
Yan po ang sabi ng mga legal experts dito sa Pilipinas. So, nagpapakita lang dito na hindi dapat maging kampante si Attorney Harry Roque kasi once na mapadalhan po ng copy ng warrant of arrest ang Netherlands and then humingi po ng police assistance ang ating pamahalaan ng Pilipinas, sigurado po magtago naman sa doon, pwede po siyang madakip at mapadala pabalik dito sa Pilipinas para harapin ang kanyang mga kaso. Alam niya yan kasi abogado siya. The long arm of the law will catch him eventually. Hindi po lahat ng panahon makapagtatago siya doon sa Netherlands. Tandaan nyo guys, marami tayo doon kababayan ng mga OFW. Maraming nakakilala sa kanya. So, mahirapan talaga siya. Yun lang po guys, pakilagay lang po sa comment section ang inyong reaction or opinion. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking channel. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.